Sabi ni Jordan Clarkson matapos ang kanilang pagkatalo sa Lakers kahapon ay, "They did a good job of just closing the floor on us and taking all the space that we had and forcing us to take tough shots." Kinompliment niya yung depensa ng Lakers na talagang pinahirapan sila. So ano ba yung tinutukoy ni Clarkson na yun? Ito ang sample niyan. Tinatao nga siya ni Cam Reddish na para sa Lakers ay naging magandang revelasyon dahil sa kanyang pagiging active sa depensa. Sa shooting at scoring, hindi gaano pero unti-unti naman siyang nag improve na doon. In terms of defense, yan talaga ang naging dahilan kung bakit nasa starting lineup siya. Currently, pang-apat po itong si Reddish sa total steals ngayong season with twenty-five. Active talaga sa depensa. And makikita mo rito yan. Hindi lang dahil okay ang pagtapat ni Reddish dyan, pero syempre may A D pa na nag-aabang kay Clarkson sa loob and hindi lang din yon, kundi may Taurean Prince pa na lumalapit at iniipit din siya. Pero kita natin na hindi rin naman iniiwan ni Prince yung tao niyang si Markkanen. Ginagawa lang niya yung tinutukoy nga ni Clarkson na kinukuha nila yung space nito. So ngayon napatay na ang dribble niya, wala na siyang ibang mapasahan at pinilit na lang din itong highly contested na tira. This is another example and sa tingin ko ay plano talaga to ng Lakers sa kanilang depensa na ito. Si Clarkson ulit ang nagdadala ng bola pero si Prince naman ngayon ang tumatao. And kinuha na naman ng Lakers ang space nga nito ni Clarkson and si D'Lo ay tinuturuan pa nga itong si Christie na mag-abang doon sa loob. And syempre, makikisabay din si A D kasi siya naman talaga ang rim protector ng team na ito. Kita nyo rin na sa pagsalubong ng dalawang to kay J C ay siya rin namang pagtigil ni Prince kasi pwede na niyang abangan din ang pasa kay Collins sa gilid kung sakali man. Pero good dito mula kay Christie. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to six thousand pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Mapapa-force ka talaga sa mga mahihirap na tira. Sa point pa lang kasi na ito ay pinick up na ni T H T yung bola. So very limited na lang ang pwedeng gawin ni T H T dyan kasi bawal na siyang mag-dribble. Pwede niyang ipasa pero sino naman yung pwede niyang pasahan? Si Collins, andyan si A D. Sa kaliwa naman kay Markkanen, andun si Wood. Pwedeng itong si Collin Sexton pero medyo mahirap ang anggulo dahil nakaharang din si Reaves. Never mind kay Olynyk kasi si Christie ay tumigil na din dyan at tinatapatan din to. So with two steps remaining, basang-basa ni Rui ang pwede niyang gawin.
Nauhulog din po itong Utah sa gustong mangyari ng Lakers na tila one or two steps ahead sila. Kitang-kita mga idol na dito sa screenplay ng Jazz, si A D ay nagbabackpedal pa nga at hindi concerned at all kung titira ba itong si George. Kung si Steph Curry yan, malamang hindi ganyan ang gagawin ni A D. Pero kasi may back pressure din po si D'Lo, so may ilang tumira to. And syempre, para din masigurong hindi titira to kasi hindi nga rin naman humaharang si A D, si Hachimura yung lalapit sa kanya, which is masasabi mong risky para sa L A kasi shooter na big man din naman po itong si Olynyk na naiiwan niya. Pero sa tingin ko ay sadya nila yan gawa nga nung pagiging sobrang lubog ni Davis dyan. Willing silang iwanan muna saglit si Olynyk kasi siguro feel nilang kaya pa rin makabalik ni Hachimura on time dyan. In which yun nga po yung nangyari. Sa pag-turn nito ni Clarkson galing sa mga screen, ayan na naman yung pagkuyog sa kanya sa gitna, kaya rin nasabi niyang tinatanggalan sila ng space. So paano na siya makakascore niyan, di ba? Mahirap. And kung saan nakaharap yung ulo niya, may tao rin naman yung pwede niyang mapasahan. Although dito nagkaroon ng miscommunication ng L A pero nagmintis pa rin ng Jazz. Sa mga oras na ginagawa ko tong video na ito mga idol ay top ten po ang Lakers kung depensa ang pag-uusapan. And magandang halimbawa tong mga napag-usapan natin kung bakit top ten nga sila. Sa pangunguna yan syempre ni Anthony Davis na nagpapatrol sa paint, sabay marami silang mga long wing defenders na nagiging disruptive sa depensa. Andyan sina Reddish at Rui. Sabay hindi pa nga naglalaro ang kanilang best perimeter defender na si Vando. Kaya hindi na rin katakataka kung bakit sinabi ni Clarkson yung sinabi niya pagkatapos ng laro.
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.